What's up mga kainsan? Yan. Kahatid lang natin kina ate po. Ating bisita. Yan, si Kautol po magbibisita. Pasang Kautol?
Di, aring bukas yung hakpating ko, are.
Na titingin daw po siya ng tatamnan ng ano, ng sitaw.
Pipino.
Di ni Utol po, pipino ba?
Oo.
Ay, yari na pala, na-spray mo na pala.
Oo. Spray ko kay Fidel.
Yan. Ari, pwede pa rin tamnan. Ari nga kabila ay pwede pa ay.
Are pala utuloy hanggang dun.
Saan?
Dun sa may kawayan dun, ang dulo.
Oo. Pag ari na wala aring mga ano, yung mga kahoy-kahoy laang na ari.
Oo.
Ah, kaya naman pipino mo din eh.
Malawak pala yan.
Oo. Ari, aba eh.
Yan pala eh.
Mga baka-bakante lang ay sayang.
Yan.
Aba. Kaya walang pakinabang, ay di tayo ang ano. Hanggang din utoy.
Oo, hanggang baba dun, diretso na yan.
Ayan. Ay hanggang dun yan ay dun.
Padali ko na yan. Yo, dun na nga ito dun.
Patastas mo lang yung ibang ano.
Kahoy.
Oo. Patatastas mo.
Hanggang dun, yun naman yung ano eh, kahit tagilid ah.
Oo.
Tamo ito lalim yun, ok-ok. Yun.
Oo. Ah, kaya naman may itanim po pipino dyan, utoy.
Kaya,
Tapos ay yung kabilang yun, dalawang sayapad pa. Eh, Oo, maganda.
tamo.
Malawak.
Kaya pa, malamig.
Oo. Oo. Ako'y oo, maganda yan. Kahit nga ito'y ano dyan eh. Yung kahit ano, malamig ang lugar ay kahit ang itanim mo din ay ano, sayuti.
Yun na nga.
Oo. Ako po muna yung mamama ko. At maganda rin pong maigisa po. Maigisa po sa bayan. Maigi din po. Milky! Oh, oh. Hayo, hayo. Kaunti lang pong pako, pang almusal po ba namin? At lalahukan po namin ng ano, ng pako. Yung may itlog. Gustong gusto po ng mga bata. Tapos ay lalagyan namin ng ano, kaunting ketchup. Yeah. Solve na po ang bukas na almusal namin. <laughs> Ang akala nila ang ulam namin ay laging karne. Ah, gulay po lagi kami. Masarap po ay gulay. Kung ano ka dati, yung pa rin mga kaisan. Masarap, yun ang gusto ko. Ay, hinahanap-hanap ko po ba? Maganda po sa katawan.
Ang daming pako po. Ah, tagpako na naman po. Ay nako. May nakikita po akong matanda. Ito ang hanap buhay po. Lagi po siyang nangunguha araw-araw. Dito po sila nangunguha. Oh. Yan naman po ay para sa lahat ay ito. Ang dami na po natin kuha oh. Mga kaisan, nakakita po ako ng puno ng ano oh. Papakita ko sa inyo. Ito po ay ito po ay sinaunang gamot. Yung po bang ano, gamot po sa mga galis-galis sa binti. Ito po ay nakikita ko lang dati sa mga matatanda po. Ito oh, mga kaisan oh. Ang dami na po natin nakuha. Ayan oh. Ito po, yan. Madalang na po yan. Yan ganyan. Yan po ay dalawang klase. Meron pong itong ube. Ube ang pinakang puno. Ito po yung nabula. Yan. Yung ano naman po, yung isa ay hindi nabula. Yung puti, puti ang ano. Dalawang klase po ito. Patitingnan natin mga kainsan kung bubula. Na ano ako eh. Nagilamo eh. Ang kati.
Para po, ito po ay sabon kung tawagin. Nung kami mga bata pa. Sabon po. Baka malaglag. Dini na lang, dini. Ah, kukuhanin natin. Kukuhanin natin, are. Mura-mura. Are. Yung po bang parang amoy mentol. Parang mentol. Gamot din po siya sa mga ano, sa mga kinakate, sa mga nagilamo, sa mga bukid, sa mga may mga galis. Pinapahid po siya. Pero madalang po na ito, madalang na. Ayan po. Ito po ang katawan niya, katawan. Ito. Basta ang katawan po niya, ube. Ube po. Dami pang pako din eh, oh. Pero okay na po ito. Marami na rin po ito. Milky, tara. Milky, oh. Ano? Kumusta na? Ha, Milky? May pang-almusal na po tayo bukas. Yeah. Tapos ay may pritos pong galunggong ay. Sarap noon, ano? Ako po'y natutuwa kay Kautol. Nalawak po din ang halamanan niya. Ari po yung sabi ko sa inyo, ano, tatamnan ni Kautol, oh. Pipino.
Yan po ay ilog po ang baba niyan. Yan po yung sabi ko sa inyo, kahangga namin ay gubatan. Ah, oh, yan oh. Puro natututo na si Utol maghalaman. <laughs> Maganda po ay. Ano po ang sili nung kay Kautol. Yan, sa mga nagtatanong nga po pala, hindi daw na pruning yung ating sili. Na pruning po ito. Yan, matangkad laang po siya. Yan, ito po ay kay Kautol. Yung atin po ay simula dyan pa labak. Ari po yung kay Kautol oh. Yan. May mga ano din pala siya, oh, Laguna. Malawak din po itong kanyang ito. Naulan na naman. Oh. Nakaganda rin po ng tanim niya. Pabor na pabor. Yan, hanggang dulo po kanya. Yan. Ang gaganda na rin po. Halos sa panabay po kami ni Kautol tumanim po dito. Ah, pati po singoy. Oh, tinamnan. Rico. Natalapid pa. Yan. Paano mga kainsan? Tatapusin ko na po aray. Tayo naman po ay kabila, pakabila. Bibiyahe pa po tayo. Yan mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Bukas po natin aagapan.